Ma'am, ilang taon na po kayo, Sabrina?
twenty-seven po.
Uy, yung bata nito, guys. May anak?
Opo, single mom.
Ilan na po anak ni ma'am?
Isa lang.
Isa lang. Okay. Anong hanap ni Ma'am Sabrina sa isang lalaki?
Ano, wala naman. Yung may respeto lang, ganun lang.
Simple lang hanap mo, may respeto lang.
Oo. Wala na.
Ilang taon na anak mo, ma'am? Ay, B P nine.
Seven years old.
Seven. So, nineteen, eighteen ka nagkaanak?
Mm. twenty.
twenty. Oh. Maaga din, ma'am, no?
<laughs> Lakad.
Uh-huh. Masarap.
Oo naman. <laughs>
Asan ka ngayon? Asan ka ngayon?
Nasa ibang bansa ako.
Asa ibang bansa. Ilang taon ka na dyan?
Four years. Apat na taon.
Nako, four years na rin na mamahi-, four years na rin na namamahiga yan.
<laughs>
Oo. Kailan ka ba huling nakalunok ng gatas, Mama Sabrina?
Ah, since nung pumunta ako dito, hindi pa kasi ako nakauwi ng ano, Pinas.
So, hindi ka na nakakainom ng gatas, nakakalunok, ganon.
<chuckles> Hindi po.
Mm. Kaya medyo namumutla ka na, ma'am, kulang ka sa gatas. Oo. Kaya pag uwi mo na, oh, pag uwi mo ng Pilipinas, uh, subukan mo rin na maghigop ng uh, medyo malagkit na gatas, ha?
Kaya nga eh.
Naalala mo ba?
Hanap ako pag-uwi ko.
Ha?
Ha?
Oo.
Hanap ako pag-uwi ko.
Ang ganda kasi nakikisabay ka.
<chuckles>
Oo. Uhaw ang bibig. Hmm. Sir, medyo maingay, sir, ah.
May may kumakanta doon sa kabila, sir.
So mag-a-adjust kami.
<laughs> Maldita.
Ay, sorry na lang po. Ba- baba mo na lang po ako, sir.
Maldita.
Pasensya na po.
<laughs> Sige, sige.
Hindi, joke lang.
Maldita. <laughs> May attitude to.
Ba't mo?
Oo.
Joke lang yun, sir.
Si Rodman. Wait lang po siya.
<laughs>
Mm-mm. Kakaiba.
Oo. Direct to the point kasi ako magsalita eh. Nangre-real talk din ako.
Yan ang gusto ko. Yan ang gusto ko, yung uh, matindi magsalita. 'Di ba?
Mm.
Ibig sabihin, pag sinabi niyang gusto ka niya at gusto mo rin siya, diretsahan na, wala nang usap-usap pa.
Mm.
Ah, Sabrina?
Gusto na agad.
Oo naman. Wala nang intro-intro.
Hmm.
Agad, idol.
Ano yun? Pagbaba, pag uh, sakay ng eroplano, pagbaba, diretso buka?
<chuckles>
<laughs> Huwag ka nga, kalma-kalma dyan. I'm yours, mag-open cam ka.
Sige po, wait lang po.
Kami mag-adjust. Sabi ni Sabrina. Okay, baba natin guys. Mapatagal. Ay, sige.
Ayan.
Sir, taga saan ka?
Taga Laguna po.
Laguna. Ilang taon ka na, idol?
thirty.
thirty. Hmm, atras ka doon. Huwag ka ang pakikita na maayos. Atras yan. O, thirty years old. May anak ka ba? Wala.
Meron po, single dad. Isa po anak.
Ilan na anak mo?
Isa lang, sir.
Isa lang. Mm-hmm. Nasa iyo ba yung anak mo? Nasa mama niya?
Nasa akin po.
Nasa akin. Ay, responsable ito. Napakatindi. Kasal ka?
Hindi po. Hindi kami kasal.
Hindi.
Ano na, five years na kami.
Sabrina, single father. Nasa kanya yung anak niya. Okay lang ba?
Depende. Pero hindi siya kasal, di ba?
Hindi.
Matagal na ba kayong hiwalay ng asawa mo? Ay, I mean live-in partner mo.
Ano na po, five years na.
Hmm?
Hmm.
Sure ka?
Responsable ito. Nasa kanya yung anak niya eh.
Oh, dito ako sa Manila eh. Trabaho, nagtrabaho po ngayon. Nasa akin yung anak ko, nasa nanay ko.
Hmm, tama yan.
Hmm.
Hmm. Sabrina.
Pero asan yung province? May province ka ba?
Ano po? Laguna po talaga yung ano ko, province.
Ah. Hindi pa kasi ako nakajowa ng ano eh, ng may anak eh.
Oh, try mo.
Pag nagkataon, first time.
Diba? Direct to the point ito, I'm yours. Ibig sabihin, kapag nagkasundo, pagsakay ng eroplano, pagbaba, diretso buka. Mm-hmm. Kaya pagbuka, ang labas, bata na. Mm.
Bata.
Kaya yung isa, tapos isa, dalawa, madagdagan pa ng isa, edi tatlo na. Pero depende yan sa pag-uusap nyo, idol.
Pero ikaw ba, Mister Yours, naghahanap ka ba talaga ng ano, kapartner?
Sa akin po ano, oo naman, yung simple lang po na ano, babae, ganyan. Hindi naman po mapili.
Kasi hindi naman lahat ng babae, ano eh,
Maganda yung ano, oh, panghabang buhay na ba?
ah, hindi tayo sure kung panghabang buhay na. Pero nakapag-jowa ka na ulit since nung naghiwalay kayo ng ano, partner mo.
Hindi. Ano, nag nagkaroon din po pero ano lang, mga three months, wala na. Wala na uli kami.
Diba? Walang forever. <laughs>
Pero may together.
Forever eh.
Kaya nga sabi ko, depende na lang.
Oh, eh, depende sa inyo yan. Kayo kasing gagawa ng kapalaran nyo.
Hindi yan kay ate.
Alam nyo, ganito kasi yan. Mindset kasi yan eh. Huwag kayo maniwala doon na kailangan magustuhan nyo muna yung isa't isa bago kayo magsama. Hindi. Kilalanin nyo muna yung bawat isa. Tapos kapag ginusto nyo yan, halimbawa pag ginusto nyo magsama, ibig sabihin, ginusto nyo yun.
Oh, maganda yun.
Kapag ginusto nyo na, panindigan nyo na, doon madidevelop yung totoong pagmamahal.
Maganda yung ano, yung makilala yung isa't isa muna, ano.
Ikaw? Kasi ano eh, wala pa kasi ako sa Pinas eh, pero okay lang sa'yo L D R.
Ah, sanay na po ako sa ganyan. L D R.
Goods. Mm.
Okay lang po yan, L D R.
Kasi L D R nga sila ng anak niya eh.
Mm.
Oo.
Taga ano ka- anong probinsya mo ate?
Iloilo.
Mm. Kami ano, Santa Cruz Laguna kami.
Paano mo? Nasa Iloilo. Sa Iloilo yung ano ko.
Po, kami isa kang anak.
Mm. Oo, meron.
Thank you.
Okay lang, same naman tayo ate. Lalaki po yung anak niyo, babae?
Babae po.
Sa akin ano, lalaki yung anak ko eh.
Hmm.
Ano na siya, anim na taon na.
Same age lang pala ng anak ko. Magsis- magto-turn seven na kasi yung anak ko.
Hmm.
Mm. Ano na yung anak ko? Grade one na siya ngayon. Pasok, ano, mag-aral.
O ano? Okay na ba kasi isa't isa?
Sa akin okay naman. Depende na lang sa pag-uusap.
Okay lang.
Alam, alam nyo, wala talagang forever, no? Magiging ano lang yan, ang forever na sa huli kasi yan eh. To the point na yun na yung pinakahuling hininga nyo.
Opo.
Habang nabubuhay tayo, walang forever.
Tama yun, idol.
Pero may together.
Tama. Nasa ano yan eh. Nasa pagsasa.
Together muna bago forever, ha guys? Kapag uh, namatay na yung partner mo sa katandaan, sa hanggang sa huling hininga niya, yun yung pinaka forever. Masasabi mong forever kayo sa bawat isa.
Tama po yun.
Pero sa panahon ngayon na nabubuhay pa tayo, together pa lang yun. Kaya kayo magsama eh. Bakit? Kaya kayo, kaya nga kayo magsama para magsama kayo sa hirap at ginhawa. Di ba?
Tama yun, idol.
Paghihirapan nyo yan ng magkasama.
Oo, yung magkasama ba?
Together.
Maganda yan.
Okay na kayo? I-follow nyo isa't isa nang uh, mag-usap kayo.
Follow ko na lang si At Adrian.
Papalo na lang ako, Mister Yours.
Okay na po.
Ah, sige. Maraming salamat ha. Thank you so much sa
Thank you.
Sige po, salamat po.
Thank you po.
cooperation. Diba guys? Walang